Manny Pacquiao, ang pambansang kamao, ay nasa gitna ng isang kontrobersya matapos siyang maaresto kaugnay ng isang negosyong sinasabing may hindi rehistradong investment scheme. Ayon sa investigasyon, si Pacquiao ay kalahating may-ari ng naturang negosyo, na siyang naging ugat ng pagkakakulong ni Neri Miranda. Habang siya ay nasa kustodiya, si Neri naman ay pinalaya matapos mapatunayan na wala siyang direktang kaugnayan sa mga irregularidad ng operasyon ng negosyo. Sa kanyang paglaya, emosyonal na ibinahagi ni Neri ang kanyang pinagdaanang hirap. Sinabi niyang ang kanyang panahon sa loob ng kulungan ay naging hamon hindi lamang para sa kanya kundi pati na rin sa kanyang pamilya. Ani niya, sa kabila ng lahat, nanatili akong matatag dahil sa suporta ng asawa kong si Chito at mga anak namin. Lubos ang pasasalamat niya sa mga nagtiwala sa kanyang integridad at nanatiling nasa kanyang likod sa panahon ng pagsubok. Sa kabilang banda, ang kampo ni Pacquiao ay nanindigan na ang dating senador ay walang direktang kinalaman sa umano'y ilegal na operasyon ng negosyo. Anila, si Manny ay isang silent investor lamang at hindi bahagi ng aktibong pamamahala nito. Gayunpaman, patuloy siyang nililitis upang matukoy ang lawak ng kanyang responsibilidad sa mga reklamo. Ayon sa mga dokumento, ang negosyo ay nag-alok ng mataas na kita sa mga investor ngunit hindi ito rehistrado sa Securities and Exchange Commission, S E C. Maraming reklamo ang natanggap ukol sa bigong pagbabayad ng kita na nagresulta sa pagsampa ng kaso laban sa mga pangunahing may-ari. Sa ilalim ng batas, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpapatakbo ng investment schemes ng walang kaukulang permiso mula sa S E C. Bagamat suportado si Manny ng kanyang pamilya at mga tagahanga, nahaharap siya sa malaking hamon. Para sa marami, ang kanyang pangalan ay simbolo ng tagumpay at integridad, kaya't ang kasong ito ay isang dagok sa kanyang reputasyon. Ayon sa kanyang tagapagsalita, determinado si Manny na linisin ang kanyang pangalan at patunayan na siya ay inosente. Dagdag pa nila, hindi si Manny ang klase ng tao na manloloko ng kapwa. Sa kanyang buong karera, ipinakita niya ang kanyang malasakit sa mga tao.
Ang insidenteng ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Ang ilan ay naniniwala sa pananagutan ni Pacquiao, habang ang iba naman ay nananatiling kampante na malalampasan niya ang pagsubok na ito. Sa social media, bumaha ang suporta para kay Manny mula sa kanyang mga fans at kaibigan sa industriya ng sports at politika. Samantala, muling binuksan ng isyong ito ang usapin tungkol sa kahalagahan ng tamang regulasyon sa investment schemes sa bansa. Maraming eksperto ang nananawagan sa pamahalaan na paigtingin ang pagpapatupad ng batas upang maiwasan ang ganitong uri ng problema. Ayon sa kanila, ang ganitong mga kontrobersya ay maaaring makapinsala sa imahe ng mga negosyo at makapagpababa ng tiwala ng mga tao sa ganitong uri ng oportunidad. Habang nagpapatuloy ang kaso, umaasa ang pamilya Miranda at Pacquiao na ang hustisya ang mananaig. Para kay Neri, ang kanyang paglaya ay simbolo ng bagong simula. Ayon sa kanyang abogado, ang korte na mismo ang nagsabi na wala siyang kasalanan. Ang panalo na ito ay hindi lamang para kay Neri kundi para sa lahat ng mga ina na patuloy na lumalaban para sa kanilang pamilya. Sa kabila ng kontrobersya, nananatiling matatag si Chito Miranda sa kanyang suporta sa asawa. Ayon kay Chito, ang mahalaga ay alam namin ang totoo. Hindi kami susuko hangga't hindi ganap na nalilinis ang pangalan ni Neri. Lubos ang pasasalamat niya sa mga kaibigan at tagahanga na hindi bumitaw sa kanilang pamilya. Sa hinaharap, asahan ang mas mahigpit na investigasyon sa papel ni Manny Pacquiao sa negosyo at ang mga implikasyon nito sa kanyang karera. Bagamat tila mahaba pa ang laban, ang kwento nina Manny at Neri ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga taong naghahanap ng liwanag sa gitna ng unos. Patuloy ang pag-aabang ng publiko sa susunod na kabanata.